Panahon karon sig ulan-ulan, basig siponon sila. <laughs> Hello mga kanyang viewers, karon kay mag-slice ko og orange, ako ang ipainom sa akong babies kay ngano sige sila atsing ug ang panahon karon sig ulan-ulan, basig siponon sila. Uh, I would highly suggest na fresh gyud na orange, no, kay rich in vitamin C ug wala siya preservatives. So ayan, isa lang ka orange tapos atong salaon, no, ang iyang juice. Ug hation lang pud nako sa duha kay duha man sila ang moinom. And of course, importante jud no nakabalo ta sa iyang mga health benefits. And these are rich in fiber, good kay siya sa mga naga-diet diha. Rich in vitamin C, na nagatabang pod para maka-absorb og iron. It boosts immune system, which is makatabang sa mga bata para iwas sakit sa ubo, sipon, lagnat. Okay po siya sa heart, and of course, it prevents diabetes and anemia. O diba? Beneficial kay siya sa health. So karon guys, ako na siyang salaon sa kanya-kanya nila nga bibiron. Sakto ra pod ni kay dili kay siya aslom og tamis. Tama lang na ma-enjoy nila ang lasa. Sa pa fresh. Kung dili ka sure kung naa nay spray or wala, hugasan lang og tarong. Anyways, imo mang ipadapli lang yang panit, ang yang juice lang man imong kuwaon. Nindot pud din siya ibutang sa pacifier para lang masupsop, no? Unya karon kay wala man ko kapalit ato sa bibiron na lang sa. Ana jud ang diskarte sa inahan, dapat resourceful ka. Sorry na guys, ready na gid siya ay naman sa babies. Kay Baby Ace ang blue ug kay Jaira ng orange. Ug excited na pud ko tan-awon kung silang reaction pagtilaw ani. Ulan na pod. Ace. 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 <laughs> Ah.
Wow! Sarap? Sarap kayo? Eh. Wow! Sarap! Asas ay, asas ay. <laughs> Di milk? Ibang lasa. Ay, ay, ay. Orange man na. <laughs> Ano? Ay, orange man na. Sarap, sarap man na. Nano? Nano? Ah. Wow! Ay, sarap, sarap. Ay! Ay! Ah, bus na. Wow! Sarap! <laughs> Susay!